Juliana, tatuan kasi ako. So may tanong ako sa'yo. Tattoo ka ba?
Bakit?
Kasi handa akong idikit ka sa buhay ko panghabang buhay. Yeah!
Boom! Yeah!
Hey, come on, let's go!
Narinig mo ba yun, Juliana?
It's up! Hey!
Papatato ka niya!
Ididikit ka niya.
Wala akong katiwa-tiwala rito kay Sean.
Bakit? Bakit?
Masakit to sa ulo. Alam mo kung anong apelyido niya yung Sean?
Oh, ano yung pangalan niya?
Konsumi.
Consumption.
Sasakit ang ulo ko dito. Oo, si Sean. At saka ang likot niya, no?
Oo. Eh, kasi ano nga eh.
Ba't di mo subukang sumabit sa estribo? Tingnan ko, di ka malaglag.
Hindi, kaya talaga ang mga barista, di ba, nakikipag-usap kailangan yan sa mga customer. Eh.
Ang dami kong kilalang barista. May bar kami. Wala akong ganyang barista.
Na ganito magsalita.
Hi Juliana, it's nice to meet you. Ako kasi ano eh, mahilig ako sa sapatos. So, ang tanong ko is, ikaw ba yung paborito kong sapatos?
Bakit?
Kasi kahit araw-araw kitang piliin, hindi ako magsasawa sa'yo.
Pero tatapakan. Pero tatapakan ka.
Jong, oh, sapatos ka ba?
Bakit?
Amoy eh. Aray! Yung leather, ang bango nun. Aminin mo. yung mamahalin, yung mga luxury na ano.
Pwede amoy goma.
Pag inom,
Sapatos ka ba?
Bakit?
Sapatusin kita.
Bakit mo ako sasaktan? Bakit mo ako sasaktan?
Juliana, init ngayon, no? Araw ka ba?
Bakit?
Kasi kahit nakailang sunblock ako, tagos na tagos ka pa rin hanggang puso ko.
Paano yun, Doc? Paano yun, Doc?
Paano yun, Doc?
Ay,
Iba eh.
Kinabog mo pa yung M sa McDonald's. <laughs>